Welcome ulit sa isang pagsusuri ng mga kahanga-hangang gawang inhinyeryo na nakatayo sa ating mga karagatan, nagbibigay buhay sa modernong sibilisasyon natin. Ito ang mga oil rigs. Sa video na ito, tuklasin natin ang proseso kung paano itinatayo ang mga malalaking istrukturang ito, mula sa konsepto hanggang sa operasyon. Kaya't kung handa ka na, tara at sasalubungin natin ang kahanga-hangang mundo ng offshore engineering. Magsimula tayo sa paglalakbay sa masusing plano ng paggawa at disenyo. Ang mga inhinyero at arkitekto ay nagtutulungan upang lumikha ng mga blueprint na napapaloob ang lahat mula sa heolohikal na kalagayan ng seabed hanggang sa mga di inaasahang puwersa ng karagatan. Ang mga plano na ito ay nagiging pundasyon para sa yugto ng konstruksyon. Kapag nailabas na ang mga blueprint, nagsisimula ang konstruksyon ng oil rig sa baybayin. Ang mga malalaking istrukturang gawa sa bakal ay ginagawa at ina-assemble ng maingat sa mga construction yard. Ang mga istrukturang ito ay bumubuo sa pangunahing balangkas ng rig. Ang mga bihasang welder at construction worker ay maingat na nag-aayos ng mga piraso ng puzzle tulad ng mga tubo, platform, at kagamitan. Kapag handa na ang mga bahagi, ang susunod na hamon ay ang transportasyon patungo sa offshore location. Hindi ito maliit na gawain. Ang mga espesyalisadong sasakyang pandagat, kilala bilang heavy-lift ships, ay ginagamit para magdala ng malalaking istrukturang ito sa gitna ng malawak na karagatan. Ito'y isang masalimuot na logistika at maingat na navigasyon. Kapag ito ay dumating na sa piniling offshore location, maingat na ibababa ang mga bahagi sa tubig. Ang konstruksyon ng oil rig ay may dalawang pangunahing uri, fixed at floating. Ang mga fixed structures ay nakaangkla sa seabed, habang ang floating structures ay gumagamit ng buoyant platform. Ang parehong uri ay may kanya-kanyang mga hamon at solusyon pang-inhinyeryo. Habang ang mga bahagi ay nakalubog sa ilalim ng tubig, nagsisimula ang yugto ng instalasyon. Kasama dito ang espesyalisadong sasakyang pandagat at crane na maingat na naglalagay ng bawat elemento sa kanyang takdang lugar. Ang koponan ng konstruksyon ay kailangang makipaglaban sa dinamikong puwersa ng karagatan, kaya't ang presisyon at kasanayan ay kritikal. Ang subsea infrastructure ay napakahalaga. Ang mga tubo ay inilalatag upang ikonekta ang mga poso sa mga pasilidad sa ibabaw. Ang subsea technology ay naglalaro ng mahalagang papel sa pagsusubaybay at pagsusuri sa daloy ng langis at gas mula sa deposito patungo sa ibabaw.
Matapos ang mga buwan ng masusing pagtatrabaho, ang plataporma ay kumpleto na. Ito ay mataas at patunay sa kakayahan ng inhinyeryong pantao. Ngunit hindi rito nagtatapos ang paglalakbay. Masusing pagsusuri at inspeksyon ay isinasagawa upang tiyakin ang kaligtasan at kahusayan ng buong sistema.